Inday. Morning routine namo sa akong mga alaga is ipanaog sila kay mangihi or malibang. Pero kayo. Hala, naa hinog. Mm. Ang bayabas. Ano ko bayabas ani? Hinog na ang akong bayabas. Mga untag bayabas. Alam ano na ko ning kaon-kaon ng mga ano di ani, kay nga hinog naman. Dahil ako isanan siya. Tambok kay siya kay ang akong giabono is tae sa kanding. Hmm. Hala, gikalot mga akong gitanom diri. Ang tanom ko diri. Pandamay. Ah, kahoy. Ay, lihok eh. Ano akong gawa sa kahoy. Mga manok na po, di ba? Hmm. Bayabas. Ako, balanghoy, gamay, balanghoy. Mga kabag-ulitan ng mga duha ka linya na. Na may nakalutan nga, mga kinalutan sa iro or manok. Mm. Malibang ko rin buang. Mm. Agpas na. Na. Mm. Mm, siya malibang mga kainday. Alingasa. Kay oh, magtanong pa man ko diri na. Hawa na bi mi adtong niagi. Oh, man nagkalibang. Na, pag ulan na, na wa na sa nanubo pero dali ra kay na siya kamluton. Pag magtanom ko ako na lang kamlutan na yung diretso. Kay hawa naman unta ni. Tubo na uban ako nga kuan. Mm.
Ayun. Tara, tali na. Imong mama na pud malibang. Yang mama si Pagpag. Hmm, sige na, sige na. Ang ilang balay. Hmm. Asa man ka, sige na. Dere, dere, saka na sa inyong balay. Abrihan na to. Sige. Fote, saka. Agi, dito pikas agi. Saka, sige na. Mm. Kay si mama na pud mo. Pag, ali pag. Kasi malibang ka. Lingkod sa, lingkod sa di. Lingkod ayon. Mm. Asa naman ni? Nilisod akong isa ka kamot ra. So, lang sa nato kay. Sirok mo kay ni. Si pag ay futi man gud kay sirok ayo so. Sige na kay ikaw malibang na pud ka. Nabi ko gipantapong nga paluwa diha oh. Kahoy na pud na siya. Hmm, dangan pa kay diri ukaw man magpalimpyo man. Maglampas diri dapat lampas na siya tanan diha oh. Mana kay para hawan kay ang lamok pati nagana. Nasa ilang kingking nga balay daghan lamok. Diri. Medyo ano man nagkamay pero kailangan pa ko maglampas. Kada jut-jut ko maglampas kay pag mudako na pud ang sagbot, ada nga kayong lamok.